Oh, may ampalaya dito guys. Oh, Kajilen. Kajilen, may ampalaya na ako dito. Yan oh. Dami. Kaso yung iba, mga maliliit pa lang. Ayan. Ayan. Mga maliliit pa lang guys. Yung ampalaya ko oh. Ayan. Ang sarap. Ang sarap ng native ampalaya. Ayan, mga maliliit pa lang guys. Ayan. Bukas ko naman yan pipitasin. Ayan. Masarap yan. Pang ano, pang yung dahon din dito. Ano din to, magulay. Panghalo ng ano, pinakbet. Yan, ganyan kalaki. Bukas na naman yan kukunin ko para may iba na naman kaming putahe ng ano, yung ampalaya. Hindi ko yan pipitasin lahat. Bukas na naman yan. Hmm. Yung mga kalabasa ko, may ano na, may bulaklak. Ganyan, hindi pa yan pwede kasi laki yan. Boy yan, boy. Boy itong bulaklak na to. Okay? Hmm. Dalawang klase to ng ano, ng ampalaya ko. May yung mahaba at saka yung may native. Yung Bisaya, yung ano na dapat hindi naalagaan. At ito naman may mga bulaklak na sila. Ayan. Ayan, bulaklak. At saka meron din akong ano dito. Yung watermelon. Ayan. Kaso lang hindi pala, hindi pa yan ano, wala pa lang yung bulaklak. Ng mga maliliit pa lang. Ayan. Apat pa lang na dahon yan. Oh. So guys, uwi na ako. Kasi lulutuin ko na itong napitas ko na ano, napitas ko na sitaw. Ayan. Preskong presko. Preskong presko guys. Yung ano ko at saka, ayun. May buko pala ako nakita dito. Pangsahog. Ayan, yan, yan sana yung dapat kong kukunin doon. Para eh, gata. So kaso lang wala akong nakuha kaya nagpapasalamat ako na may nakita ako dito. Yan. Dalhin ko ito.
Masarap talaga pag may ano, may mga tanim ka. Oo. Sariwang sariwa. Ito, pagapangin ko to dito para ano, hindi sila makaano sa ibang lugar. Yan. Tsaka may ano din ako dito, kaso lang maliit pa. Ayan. Maliit pa yan. Yan oh. Ito, kukunin ko to para igulay. Gulay to guys. Ayan. Daming gulay. Kasi wala akong ibang magulay. Oh. Parang bahay kubo to guys. Bahay kubo. Kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Wala akong bataw dito guys. Yung ano lang, yung sitaw at saka ampalaya at saka kalabasa. Kaso lang yung kalabasa guys, hindi ko pa yon kukunin. So guys, i-update ko na lang kayo pag yung kalabasa ko, pwede ko na yung kukunin guys. So, hanggang dito na lang ang aking video guys. Sana papanoorin ko tong lahat ninyong video. At sana subscribe niyo rin ako. So, guys, may gulay pa sana akong kukunin doon. Kaya guys, puntahan ko yung gulay para mamitas ako. Oh. Kaya guys, pauwi na ako. Pauwi na. Kukuha na rin ako ng gulay dito.
Kuha ako ng gulay. Sana mayroon. Mayroon doong gulay para makapitas ako. Para sari-sari ang gulay na makuha ko guys. Para sari-saring gulay ang magulay ko. Panggataan. Ayan. Daming ano. Dapat ang kukunin nito guys, yung ano lang, yung bata na ano, na dahon. Kasi pag matigas, mapait din yun. Mapait ang ano gulay. Kaya guys, masarap talagang pag magtanim ka ng mga gulay, may pipitasin ka rin. Oh, nasa bakuran ko lang ito guys. Sarap mamitas ng gulay. Fresh na fresh. Oh. Fresh na fresh na tong gulay na to guys. Pag binili na to sa ano, palengke, mahal na ito. Hmm. Mahal na to guys pag inano to, binili. Baka hindi niya to gila, kilala tong gulay na to guys. Masarap ito. Oo. Masarap tong klaseng gulay na to guys. Sa probinsya lang to meron. Ito na sila guys. Ang pangalan nito guys in Bisaya, bago. At ito naman yung sitaw at saka sikwa. Ayan.
Masarap ito pag gataan. So ngayon guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana subaybayan niyo ako. Please subscribe and share to my my channel, Jelene's Vlog. Bye-bye!